Aba, Chong Roy, ano na naman yan iyong napulot sa ukay-ukay?
Binili ko aray.
Ang binili mo, magkano ba yan?
Binili ko ng 30.
Ay, 30 lang.
Mm.
Aba, pagkaganda ni Ray. Aba, ito ba'y, ano, totoo?
Tingnan mo, baka may pasok na pasok dyan, oh.
Aba, ito'y nabili ni Toys TV sa ukay-ukay.
12 millimeter. Ay, testing natin na rin. Baka nga rin manok.
Kamura laang. Eh, magkano ba bilhin ito pag brand nyo?
Baka mahigit 100.
Aba, 100 na ba eh. Naka-discount nga ng ano, 80%.
Oo, 80%.
Ukay-ukay. O, tingnan nyo nga naman mga kano dyan, oh.
Tsagain mo lang.
Pati naman ito, na murang-mura lang, oh. Centavos lamang.
Tapos lang, sa atin mahal yan, sanda.
Oo, ganito sa Canada, tinatapon lang ng iba.
200, 200. Oh, may match nga hari oh.
Hmm?
Match.
Tingnan, oh, di ba?
Ang problema, sa kabila, ba't hindi match?
Hmm.
Oh, di ba? O, tingnan nyo nga naman yung
Ah.
Hinahanap mo na
pinag-ukay-ukayan kanina nila. Ito.
Mamaya.
Oh, kadami nilang inukay-ukay.
Ay, nako, pinagpahinga na ko ang ukay-ukay namin.
Itong bag na to. Oh. Tingnan, pinamulot lang ito sa gilid-gilid ng kalsada. Kaganda pa. Oh, di ba? Social talaga ang buhay sa Canada, oh. Pinupulot lang. Pag masipag ka lang, mamumulot ka lang. Abay, ari na rin pangpadala sa Pilipinas. Oh, ito, oh, tingnan mo to. Sa Pilipinas, eh, siguro bilhin mo ito, eh, may 400. Ay, dito ay $5 lamang, oh. Oh, di ba? Ah, ganda naman.
Hindi naman.
Oh, ere, oh.
Hindi naman.
Gap, jacket, oh. $1 lang. Oh, tingnan nyo. Napakaganda.
Yan ay meron dyan napabili si Kwan, hindi lang kita binilhan.
Oh, ito pa pala, oh, kadami, oh, isang bag naman plastic ang ano, oh.
Ito ah. Hindi lang kita binilhan.
Ah, pag pinag-ukay-ukayan. Ano ba yan, sweetheart?
Yung mga ganito.
Ah, oy, tools.
Oo.
Oh, di ba kaganda nito? Magkano ba bilhin nito?
Ay, wag na. Binablog mo. Hindi ko sasabihin sa'yo yung presyo.
Tawag na. Oh. Anong ano? Oh, yan oh, 399 oh. Oh, 399 pala.
Hmm.
Sus, kamura lang.
Hindi lang kita binilhan.
Siguro pag binili mo ito sa Pilipinas, aba, 500 ang isa nito o mahigit pa. Ay, original eh. Oh, katibay oh. Oh.
Nako, sinira na.
Ah, kadami pala nito.
Testing natin kung
Oh, yan oh, kadaming tools pala oh. Oh.
Hindi ba ano sa kabila?
Diba?
Hindi.
Sus. Maganda. Ayan oh, kadami oh.
Testing kung sa amin pag ginanon.
Ako. Oh, mga ganire.
Alin?
Hindi mo
$1 lang.
Hindi mo.
Oh, di ba? Huwag ka lang bumili ng brand new sa ano, Sa tindahan. Maghintay ka na lang sa mga ukay-ukay. Kadami yung mabili. Oh, tingnan yung napulot ni Chong Roy. Oh.
Oh, hindi yan pulot.
Ay, hindi ba pulot to?
<laughs> Binili,
<laughs> Akala ko pulot ito.
binili ko to pero mura.
Oh. Magkano?
30.
Oh, mura, $30 sus na lang.
Pero tinawaran ko, 20 na lang daw.
Abay, 20 na lang. Aba, sa sunod na tawad siguro yun, baka $10 na lang yan.
Hmm. <laughs> Hindi, hindi na ibibigay.
Ay, ere pala naman eh. Hindi ba rin kasya?
Ay, kadami yan, di ba?
<laughs> Hindi, yung kinuha, yung dala natin pre.
So, ganito talaga dito sa Canada, mga kanoy. Kasi nga, pag ikaw ay masipag lang, umikot-ikot, marami kang mapupulot.
Pero kuminis na, bumalas na. Oh.
Baka kulang lang din sa takbo.
Oh. Tingnan nyo to, oh.
Hindi lang naman isang sa dalawa.
Uy, kaganda pa pala itong mga sandal na to, oh.
Balanse na siya.
$2 lamang.
Hmm.
Pag $2 lang ng mga napulot. Ito rin, oh, yung mga speaker, oh, $1 lang pala to, oh. Pag binili mo ito sa ano eh, sa mall eh siguro nasa $50 yan. $2 lang ang kanilang nabili. Oh, mga frame na to. Sos na lang, napakaganda pala.
Ay, kulang lang sa tubo.
Oh, sige.
Pwede ko na
Subukan nyo nga mamili dyan sa Pilipinas kung may mabili kayong tulad nito.